Wow, ang ganda ng ating spot, guys. Hindi ako dito nagsasawa na kuhaan talaga. Dito ako lagi na, ayan na, napaka-fresh ng hangin, guys. Fresh kaayo pag nasa probinsya, guys. Grabe, ayan oh. Oh, tingnan mo naman oh, yung mga dahon oh, nagsasayawan na. Ayan ang ating spot ngayon for today's vlog, guys. Ayan. Napaka ano dito, guys, napaka presko ng hangin, guys. Fresh na fresh ang hangin, guys. Kita na ba yung ating ano dito? Hi guys. Ayan. Oh, di ba kitang-kita pala. Isang ulit pa. Isang ikot pa konti yan. What's up, guys? Ayan, welcome back sa ato ang mukbang, guys. Ayan, nandito na naman tayo, guys, sa palaisdaan. <laughs> Nilabon na mais, ayan yung saging, and then mayroon tayo ditong dalawang maruya na may ang isa ay may kulay ano. Ayan, maruyang balanghoy yan, guys. Ayan, kaya makaingon ko nga tara na, mga na tal, lami kayo. Kao na! <laughs> So, but before tayo mag-start, guys, ato ning hawanan nga rin, guys. Ayan, but before tayo mag-start, guys, bago tayo mag-umpisa, guys, syempre mag-pray muna tayo, guys. Mag-pray muna tayo, guys, ha. Ayan. So ano pang inaantay natin, guys? Kain na na! <laughs> So kain na tayo, guys. Whew. Grabe. Kalami sa mais, guys, oh. Yellow corn. Tamis. Tamis kay guys. Wala ko nagdag ginamos, guys, kay murag naglisod ko sa kong pagwiwi, guys. <laughs> Watay sawsawan. Okay lang may sawsawan, lamian ang pud ni. Lami kayo. I-shout out din ako ang ako mga FB friends, ako mga followers, relatives, especially sa ako ang pamilyang Humawas, no. Shout out sa ako ang pamilya Humawas na patuloy kayong sumusuporta sa aking mga vlog. Daghang kayong salamat sa inyong tanan sa pamilyang Humawas. Mga una ta ninyo. <laughs> Og shout out kay Gaw Yuli Humawas. Shout out sa iyo, Gaw, ha. Grabe lami ah. Bisag way ginamos, lami lang gihapon.
Perfect talaga ang atong spot guys, ang atong area, atong venue, no. Sa atong vlog. Fresh ang hangin, napaka-fresh. Hindi talaga polluted dito pag nasa province tayo. Pag malanghap na to ang fresh na hangin guys. Grabe, ang sarap sa pakiramdam. Pag ganito ang ating pinagmumukbangan ano. Swabe talaga. Masasabi ko na lami kaayo, kaon na. <laughs> Kaon na. Lami dyan siya guys. Balanghoy man po na siya. Lami siya guys. Inatay gini mga langawan na <laughs> kaunon ta mo ron, kaunon po ta mo apil ron. Samok-samok mo eh. Lingi-lingi ta kay basag na King Cobra. <laughs> Dito kay bao ba? Pero sa part na siguro dito managway. Way bitin. Kini mo'y kaon nga nindot gyud. Lamiaw eh. Grabe. Ang saging guwang kay bus okay gud guys. Bantok. Yummy. Matuk angkos kabantok guys. Lami kaayo. Grabe ng kauna ni.
Butong ta tawong ibutang re ba para nindot pod partner sa tong gikaon niya. May butong, guys. May butong. Grabe.